For today's video, ang ating i-update naman ay dito sa may Sampaloc, Santo Cristo. Ang nakakasakop pa dito ay Candelaria. Gawa ng sinearch ko siya. Ayan, sakop pa siya ng Candelaria. Nahahagi pa siya ng pula. Kaya sa palagay ko ay Candelaria pa to. Pakicorrect na lang kung mali ako. At ito yung mahiwagang lugar kung saan ay dito ay maraming bato. Ang dahilan ay dito tumabon yung mga lupa na nanggaling dito sa taas ng Mount Banahaw. Ayan, natabunan to. Ang sabi sa history ay ito daw yung pinakanasalanta nung gumuho o pumutok ang Mount Banahaw itong sa may Sariaya. So ito yung Sariaya, ito ay Candelaria pa lang. Pero dito sa may Candelaria ay may bakas na rin ang pagtabo ng Mount Banahaw. Parang hanggang dito yan. Yan, katulad ng ating huling update dito sa may Mangilag Sur. Yun yung huling update natin. At ang ating update ngayon ay dito sa may Sampaloc, Santo Cristo. Malapit na po tayo sa may dulo, dito sa may Tayabas, Quezon. Ang dulo po niyan ay dito sa may Santo Tomas, Batangas. Dumaan tayo dito sa may Tiaong Interchange. Ayan. Tapos dito sa may San Pablo, San Pablo Interchange, Alaminos dumaan. Dadaan din yan ng Makban Interchange, dito siguro yon. Tapos i-dire-diretso tayo ng Santo Tomas, Batangas. Ito yung San Miguel. Ayan, dine. Are yung Santo Tomas, dito yung interchange, ayan. So napakalayo na, i-zoom out natin, napakalayo na ng nararating natin, ng na-update natin. Ayan, dumaan siya sa Mount Makiling. Punta dito, San Pablo. Inulit ko lang, tapos andito na tayo sa may Candelaria. So malapit na tayo sa Sariaya. Mayroon din tayong vlog niyan, kasunod nito, susunod na upload natin. Tapos ang ating update ay dito sa may Santo Cristo. Nasa na yon? Ayan, dito. Sampaloc, Santo Cristo. Madaming bato dyan. So update na natin, panoodin na natin. Huwag kayong mag-i-skip at para mapanood nyo itong ating i-update dito sa Santo Cristo, Candelaria, Quezon. O, paki-correct na lang kung mali ako. Basta ang nakalagay, nahagip niya ay Candelaria. Hindi pa sa Sariaya. Pero malay naman natin, nagkakamali din yung mapa.
Andito tayo ngayon sa may SLEX TR4. Gawa ng ako ay nag-survey o nagbablog tayo tungkol dito sa SLEX TR4. Napatigil lang ako bigla. Gawa ng may mga nadaanan ako diyan na maraming bato, tapos sa may bandaro madami ding bato. Tapos ito ang dami ding bato. Ito kasi yung mga bato na inipon ng nagtatrabaho dito sa SLEX TR4. Gawa ng sagabal siya sa pagpapatag niyang anong yan, yung expressway na yan na ginagawa. Nasadyang napakalalaki ng bato. Ha? Ito ang ano niyan. Naisip ko tuloy, siguro nga nung unang panahon, nung natin alam, daan-daan taon na siguro ang nakalipas, nung itong Mount Banahaw ay sumabog, dito napunta lahat ng mga inagos ng mga lupa, bato. Dito siguro napunta lahat. Gawa na kung mapapansin nyo nga yung Mount Banahaw ay meron siyang guang papunta doon. Parang agos ng mga lava ay papunta dito. Kaya dito halos napunta. Ito yung pinaka-apektadong lugar. Tapos dito gumulong lahat ng mga lahar, mga bato na ibinuga ng Mount Banahaw. So siguro yan yun. Ano? Saan baga naman manggagaling yan? Halos sa lugar na to mga boss ay mabato. Kanina pa ako nagdadrive galing doon. Lahat ng madaanan ko mabato. Kahit diyan sa may parte ng Sariaya, madami din diyang bato. Sa may Tayabas, madami din diyang bato. Basta napapalibutan ng Mount Banahaw na to sa baba ay mabato. Tulad na lang nitong mga batong ito ay sadyang solid. Mga buhay na bato. Tapos yun. Grabe ano. So naka face mask tayo, gawa ng minsan may nakakasalubong tayo ay magabo, kaya naka face mask tayo. Ang daming bato. Halos lahat ng madaanan natin dito puro bato. Tapos yan, yung pinapatag na yan, bato rin ang ilalim niyan. At ito na nga, yung mga tinanggal na bato na napakadami, ginilid lang nila dyan. Siguro magagamit yan balang araw. Babaakin. Yung meron ng mga gumagawa na yan, binabaak, tapos ginagawa ng design na gagamit sa bahay. Kaya tinambak yan, magagamit yan. Grabe ano, ang daming bato. Whew.
Iba't ibang experience ang nararanasan natin dito sa SLEX TR4 sa ating pag-update. Buti na lamang at matibay ang ating CSA 150. Talaga namang ay gabukin na rin nga.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
At yan mga boss, ang direksyon papunta ng Sariaya, Quezon o doon sa may Santo Cristo o Sampaloc 2. At ito naman ay nakaharap tayo sa papunta ng Maynila o diyan sa may Mangilag Norte. Yan, dinaanan natin yan, may huling vlog tayo. Panoorin nyo mga boss, balikan nyo dahil meron diyang volcanic soil. So imagine niyo naman kung babalikan yung mga nakaraan, nung ito'y sumabog itong Mount Banahaw ay talaga namang ang epekto ay napakalaki. Pero may tatlong beses daw pala sumabog itong Mount Banahaw, tapos ang pinaka naapektuhan ay itong parte ng Sariaya. Pero sa may parte ng Candelaria ay meron pa din. Kaya grabe nangyari dito. Tapos ngayon ay marami na ang pagbabago. Magkakaroon na ng expressway at mas makikilala na ng mga lahat ng mga dadaan dito papunta ng Bicol, papunta ng Visayas, ay makikita ang ganda ng Laguna, Quezon at saka yung Pabicol na yan. Imagine niyo na lang ang mangyayari pagka yan ay natapos na. Sadyang ngayon pa lang hindi pa natatapos itong expressway. Sa ating karanasan sa mga dinadaanan natin ay sadyang napakaganda. Matatanaw nyo yung mga hindi natin natatanaw nung panahon na wala pang expressway. Lalo na ang Mount Banahaw ay sadyang kitang-kita pagka ikaw ay dumaan dito sa expressway sa mga darating na panahon pagka ito ay natapos na.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout From the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ay siya, utay na tayo. At para tayo ay makahanap pa ng ibang iba vlog dito sa SLEX TR4. Sariaya na pala to. Sampaloc. Ano nga yun? Sampaloc. Basta Sampaloc. Sampaloc 1 yata. Sampaloc 2 yung unahan eh. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Sa update ulit natin dito sa SLEX TR4. Lalagyan ito ng culvert to. Yan o. Yun siguro ang daan sa taas. Ang sitwasyon ay ganito. Pinatag, tinambakan. Ayos yun na. Yun na yun. Tapos maraming bato. Dito lang yan sa Sariaya. Pero hindi lang yan dito sa Sariaya mga boss ha. Merong Sariaya, Candelaria, yan, mababato yan. Pero bakit dito sa may Tiaong, San Pablo wala? Ibig sabihin, ang agos lang talaga ng Alahar dati nung sumabog itong Mount Banahaw ay papunta lang dito sa Candelaria at saka Sariaya. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ayun o. Ang daming bato. Ayun. <laughs> Bato here, bato there, bato everywhere. Sabi eh, batuhin kita dyan eh. <laughs> So sa may banda riyan, Sampaloc Dos. Nakita ko sa mapa kanina, Sampaloc Dos. Ayun, laki bato. Eh siya, maraming salamat mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na video. Dini sa kasunod na re, Sampaloc Dos naman.